Ayan ang aming ano, ng aming place ngayon. Dito kami. Ayan, kita niyo yung mga ilaw na yan. Yung isa, ayan oh. Oh. Pakita ko sa inyo yung ang nahuli naming kapre dito. Nakahuli na kami ng kapre. Totoo. Ngayon, nahuli namin ng kapre. Madali pala itong hulihin sa gabi. Dahil makikita nyo yung tabako niya na umuusok. Ito siya oh. You know. You know. <laughs>
Ho, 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 ho.
Yan yung kapre na huli namin. <laughs>
Ah.
Ayan na oh. Nahuli namin yan oh.
Ah.
<laughs>
Ah.
Ayan oh.
Ikaw, magbabayad ka.
Ayun.
Bakit niyo ako hinuli?
<laughs> Yeah.
Ah.
Ang laki ng kamay, no?
Oh, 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 kalma. Kalma. <laughs> Dito lang kami sa overlooking.
Overlooking. Ayan oh.
Kayo nasa baba, dyan lang kayo.
Ayan oh, overlooking yan.
At nandito kami sa taas.
Diyan lang kayo, dito kami.
Shout out sa may tanim ng mga halamang ito.
Shout out, pag tumubo yan, pag namunga yan, sana mapapitas nyo.
Sa pamilya Visitasyon at kay Konsyal Reynaldo Aldok doon sa gawing yon. <laughs> At kay Kapitan Felix doon din sa gawing yon dahil sila'y bakas. At ito ang kay na Visitasyon family. Ayan,
Bisitasyon.
Kami yung mga bibisita dito at manguha ng bunga.
diba? Siyempre may kasama kami ditong <laughs> dalawang marites, you know.
<laughs>
Ayan, oh.
Ito mga lupain na ito ay baka naman. Kita-kita nyo na yan.
Lupain niya ni Di Maano.
Ito? Di ba ano?
Oh.
Baka naman.
Hindi Di Maano Vlogs ha. Lupa yan ni Di Maano Vlogs. Tapos ang may right dito yung nangangalaga dito. Dahil sila nabili nila yung right.
Oh.
Right lang nabili nila at lupa ito ni Di Maano.
Ba.
Siyempre may mga kabahagi siya nagbubuwis.
Sana naman.
Ayan o.
Upa.
Upa.
Baka naman.
Upa ka na natin yan.
Dito lang oh. Opa.
Ito ay bangin na po ito. Bangin na yan oh. Oh, bangin. Yeah.
Magpagulong kaya tayo pababa.
Bangin. Ah, mauna ka, susunod kami.
Mauna ka, sunod kami.
Hindi, sabay-sabay tayo.
Diyan oh, padaustos ka dyan oh. Tingnan.
Talian natin yung isa't isa sa baywang.
Tingnan ko kung malakas dumaus yung malaki.
Ba, hindi, bumabara.
Kasi pag maliit eh nananangit. Pag malaki-malaki daw ang lagoslos.
Malaki rin ang ano, tusok-tusok.
Kita nyo naman, may thermos, may remote, may kape.
Oo. Oo.
Oh.
Ah,
Kita nyo naman.
May tinapay.
dapat dala lang tayo ng tent eh.
Oh, diba?
Kitang-kita nyo naman.
Ito nyo naman, giniginaw na. Oh, ayan oh.
Kita nyo naman, lamig dito oh. Nantok na nga ako eh.
Kahalukip-kip na oh.
Huwag niyo sabihin na,
Oh, di ba? Meron din kaming ano diyan, yan oh, yan oh, yan oh. Oh. Pero hindi na namin nagamit na.
Oh. Ang hindi mag-share, hindi mapapanood ng kaibigan nyo kasi hindi nag-share, hindi kayo share.
Ay, hindi mag-share, pisot.
Yan ay, bye-bye.
Hindi mag-share, pisot.
Bye-bye, bye-bye.